Na yan, ano?
Ay, ang ganda-ganda niya.
Oo. Ayan, oh. Ah. Nagli-lipstick na yung bata na yan, oh. Ah. Grabe naman ang paganda niya ng bata na yan, ah. Bata pa, marunong na. Oh. Papaganda yan, ah. Ang ganda ng baby, ah. Ano kaya ang pangalan ng bata na yan?
Sophia Jane.
Uy, ang ganda naman ng pangalan niya, no? Ay. Ay, grabe naman talaga. Ang ganda naman niyan, ah.
Pikit-pikit pa, oh.
Grabe naman talaga ang ganda niyan, ah.
Grabeng taray talaga.
Ay, mami ni pare, oh.
Ay, jackpot, jackpot.
Jackpot.
Kasama yung anak. 300.
<laughs> Uy, ang ganda naman nito, oh. Ay, grabe ang sungit naman. Sinungitan naman tayo ni baby na yan. Bait-bait naman yan.
Ang ganda ng damit. Magkano damit?
Oo.